Hello po mga kapanda! Kumusta po kayong lahat? Anyway, marami pong salamat sa lagi ninyong pag-support. Ito po, tayo'y magluluto ng ating uh, itlog at kamatis. Yan lang po ang aking ulam, pero okay lang po basta't may kanin. Ayan, kailangan po ng kwan, may bawang, may sibuyas, at uh, ito po is yung tinapa na galing pa from Pinas na dala ko. Ito po yung tinapa namin sa Isabela. Maliliit lang po siya pero masarap. Ang sarap po talaga nito guys, promise. <coughs> Ano ba, nauubo pa ako. The kamatis and itlog. Ayan guys, tara na. Tayo magigisa-gisa ng ating ulam. Ang ulam ni Panda. Ayan, painitin na natin ating kawali. Ayan, laki ng aking kawali, <laughs> di ba? Ayan, lalagay lang tayo ng mantika. Olive oil pala ang gamit ko guys. Painitin lang natin yan. Ayan, siguro mainit na yan, no? I think so. Try na natin. Hindi pa masyado, pero okay na rin. <laughs> Ayan. Isa-isa lang. Mm, sibuyas. Ayan, simple lang ang ulam ni Inday, Kwan, Panda. Bas, importante kasi sa akin is basta meron akong rice, totoo. Ayan, basta may rice ako at saka itong uh, kamatis at um, itlog. Favorite ko po ang kamatis, mga kapanda. This time, isa ko naman with itlog. Wala kasi akong bagoong, hindi ako nakabili kanina. Ayan. Hmm, bango. Lagay ko na rin itong tinapa para mabango-bango. Ang bango kaya nitong tinapa. Ito guys, pag kwan, hinuhugasan ko itong tinapa, pwede rin itong kainin lang ng ganyan. Oo, minsan binababad ko sa suka. Ayan, masarap po talaga yan. Pwede rin itong isahog sa pag walang karne, pag nagpipinakbet kami, dinengdeng. Ayan po ang nilalagay namin. Ang sarap kaya nito guys, yung tinapa namin. Maliliit, kasing liit ko, di ba? Yung tinapa namin maliliit, tinapa sa Isabela, ang liliit. Pero masarap. Honestly, masarap talaga. Grabe, diba? Itong na-miss ko eh. Nagulat lang ako sa presyo. Kamahalan. Ayan, ang bango. Ayan, guys. Binigyan ko nga yung mga kaibigan ko. Nasarapan kaya sila. Sarap nitong tinapa namin. Hindi nila alam eh. Ang akala nilang tinapa is, di ba, usually malalaki. Eh, iba kasi ang tinapa. <laughs> Ito yung tinapa na tinatawag sa Isabela. Yan, ilagay na natin yung ating kamatis. Ayan. Yummy.
Ako lang ang kakain dito. Ayan. Okay guys, ang aking kamatis. Oh my God. Ako yung, yung iba, di ba, gustong-gusto yung nadudurog yung kamatis. Ako naman okay lang kung durog na durog or kahit hindi masyadong durog, okay lang yun din sa akin. Kasi favorite ko naman ang kamatis. <laughs> Ayan, lagyan natin ng asin. Lagyan natin pampalasa. Lagyan natin ng asin, guys. Ayan, halu-haluin lang. Medyo okay na to sa akin. Pwede ko nang ilagay yung, yung itlog. Ayan, lagyan na natin yung itlog, guys. Kumukulog-kulog ang aking sinampay. My God. Ayan. Ayan, oh. Uh, ang sarap. Kahit ito lang ang ulam ko, masaya na ako, guys. Mga kapanda. Ba, kumukulog. Huwag naman sana munang uulan dahil ang dami-dami kong sinampay. Eh, ako'y ikuan pa. Ayan, oh. Diba? Diba? Ayan. Antayin natin medyo makuan yung itlog. Maghalo-halo yung itlog at saka yung uh, kamatis. Oo, diba? Ganyan. Oo. Ha? Oh, Diyos ko. Mapapa-under rice na naman ako nito. Ayan. Diba? Sumisilip-silip ako baka biglang umulan ng malakas. Ayan, guys. Ayan, luto na yung ating itlog, kamatis at tinapa. Ayan, luto na guys. Ooh, diba? Ang sarap. Yung tinapa nito is super duper malasa. Ayan guys, yung ating ulam.
Mm-hmm. Na. Ayan na ang ating ulam, ang kamatis, itlog at tinapa. Ayan. Kainan na. Kakain na si Panda. At yung ating sinampay is uh, mukhang babagsak na ang ulan. So, kailangan ko nang kunin. Ayan po. Marami po salamat. Marami po salamat sa lagi ninyong pagsuporta, sa iyong oras, uh, sa mga nagpupunta sa mga friend ko. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. God bless you always. I love you all. Ingat! Kainan na! Yum, yum, yum!